Bumiyahe ng biglaan para umattend ng libing sa may Pangasinan. At dahil malapit na lang tayo sa La Union, dadayuhin natin ang man-made forest sa may Almeida at ang baluarte na 400 taon nang nakatayo sa bayan ng Luna sa probinsya ng La Union. At yung kasama nating aso na sobrang galing umangkas ng motor. Tara ka JuanTrip, samahan niyo ako sa biglaang biyahe na ito. Bago tayo umalis, nagpalinis muna tayo ng panggilid. Ganito ang ginagawa ko pag may biyaheng malayuan para ma-check na rin ang mga pyesa kung may kailangan palitan. Umalis tayo ng alas 2 ng umaga dahil may dadaanan pa tayo. Ito yung parte ng kalsadang tinaasan dahil malalim ang baha pag umulan dito sa may Balagtas, Bulacan. Ginagawa pa kaya traffic kahit sa ganitong oras. At di nawawala ang kape sa umaga. Isang motor lang tayo ngayon dahil yung utol natin, tricycle ang gagamitin papuntang Pangasinan. Literal na takbong banayad lang tayo ngayon kaya buong biyahe, tamang sound trip lang sa ating Freedconn Intercom. Unang pagas natin kay Gulat, 186 pesos dito sa murang gasoline station. Titingnan natin kung hanggang saan aabot ito. Mas pinili natin lagi na bumiyahe ng maaga dahil hindi mainit, mas nai-enjoy mo dahil sa malamig na hangin at walang masyadong kasabayang sasakyan sa kalsada. Dito na kami nagpahinga sa magilid ng palayan dahil mahaba-haba pa ang babiyahein natin. Hanggang sa marating natin ang Urdaneta Bypass Road para maiwasan natin ang traffic sa bayan. At believe ako sa tricycle na to na gamit ng utol ko dahil kayang-kaya ang biyaheng malayuan. Tumigil saglit sa harap ng simbahan ng Manaoag para magpasalamat. At ito ang pinakamasakit sa buhay ng tao. Kailangan magpaalam sa mga mahal natin sa buhay. Lahat naman tayo darating sa ganitong punto, pero iba't ibang oras at panahon. Kaya hanggat buhay ka pa, sulitin mo na, lalo na sa iyong mga pamilya. Hiram lang ang buhay natin, kaya hanggat buhay ka pa ka JuanTrip, piliin mong maging masaya. At dahil malapit na lang tayo sa La Union, dadayo tayo ngayon. At dito na tayo dumaan sa may San Jacinto Highway to Pozorrubio hanggang tumagos tayo ng MacArthur Highway. Dahil naabutan na rin tayo ng gutom, kaya kumain muna para dire-diretso na ang biyahe. Kasama pala natin ngayon sa biyahe si Kakulotski na taga dito lang din sa Pangasinan at ang kanyang alaga na si Brownie. Di kalayuan, narating na natin ang arko ng La Union. Sobrang galing sumakay sa motor ng aso. Pangalawang pagas natin, 237 pesos, katumbas ng 4 liters dito sa may Rosario Rotonda sa La Union. Kalipas ng ilang minutong biyahe, nadaanan natin ang arko ng Agoo at Bauang La Union hanggang sa marating natin ang sentro ng probinsya ng La Union. Huminto tayo saglit dito sa may signage ng San Juan na tinaguriang Surfing Capital of the North. Matagal na din tayong hindi nakadaan ulit sa parteng ito ng La Union. Mas malapad ng kalsada dito kaysa dati. At ito yung kanto pakaliwa pag pupunta kayo ng Almeida Man-Made Forest. Hanggang sa marating namin ang Man-Made Forest ng La Union. Sa bungad pa lang, kita mo na magkabilang puno sa gilid ng kalsada na nagsisilbing bubong pag mainit ang panahon. Halintulad nito ang Man-Made Forest ng Bohol na parang nakapunta ka na din ng Bohol pag napuntahan mo ito. Kung dayo ka lang at mapadaan ka dito, talagang mapapatigil ka at kumuha ng larawan, magpa-picture dito. Isang atraksyon at pinupuntahan na din dito sa probinsya ng La Union. Gulong natin na Duro Tires na medyo manipis na, lumalaban pa din sa biyaheng malayuan.
Ano yung tinatawag nilang man-made forest dito sa Balaoan, La Union. So maraming nagpicture-picture doon, no? So para siyang man-made guys sa Bohol. Magmotor lang kayo or magsasakyan dito sa La Union, mapuntahan nyo na tong man-made forest dito sa La Union.
Galing man-made forest, babiyahe pa tayo ng 15 minutes para mapuntahan ang Baluarte Watchtower sa Luna dito sa probinsya ng La Union. Yung aso na alaga ni Kakulotski, binisik lang ang biyahe. Talagang sanay na sanay at sinasama niya sa mga ganitong biyahe.
Yan, papasok na tayo sa ano, Baluarte. Ito yung tinatawag ng Baluarte.
Hanggang sa marating natin ang Baluarte Watchtower dito sa bayan ng Luna, dito sa probinsya ng La Union.
Mga bantayan ng La Union, pinahayag bilang pambansang yamang pangkalinangan. Ayan, nakalagay dito yun. Bato to.
Nahati ito noong panahon ng digmaan para maging watch point o silipan kung may darating na kalaban.
So, ito na yung dagat niya. Kahit normal na yung panahon, lakas ng alon niyo. Parang lighthouse, tapos pabilog, tapos pwede pasukin sa loob. Try natin pasukin sa loob.
Ito ay 400 taon nang nakatayo at binuo ulit. At ngayon, ito ay isang atraksyon na at pinupuntahan ng mga turista dito sa probinsya ng La Union.
Ito na yung taguan dati ng Kastila nung gera. May tunnel dito sa ilalim. Tapos tinabunan na ng ano, graba. Tapos yung tunnel is papasok ng doon sa may simbahan ng ano, Luna doon. Natibag ng gera, tapos inayos lang to. Tapos naging ganito ulit. Tapos ito yung parang silipan ng mga Kastila kung may kalaban.
At bago magtakip silim, umuwi na rin kami at nagsuot ng reflectorized vest pauwi para mas visible sa daan. Hanggang sa susunod na biyahe ka JuanTrip. Ang sarap magmotor. Salamat sa panonood. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?